Ano ginagawa mo? Ikaw ang prinsipeng tagapagmana. Bakit ka naman iibig sa isang eunuko? Hindi yun tama.
Huwag mong sabihing mali ang aking nararamdaman. Ikaw mismo ang nagsabi. Hindi maaaring husgahan ang pusong nagpasya para sa sarili.
Ha? Oo. Subalit, sa pag-ibig, may mabuti ron at may masamang pag-ibig. Ito, nakikita ng lahat na isa tong bawal na pag-ibig. Hindi, walang sino man na papayag na...
Alam ko yan. Magkaganon man, nakahanda akong subukan ang bawal na pag-ibig.
Huh?
내 마음을 삼킨다. 하얀 달꽃을 안고서 내 맘에 물든다.